Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa pagpapatuloy ng Lilet Matias Attorney at Law. Pagpapalalim ng kasunduan ni Eira at Attorney Alon. Habang ang relasyon nila ni Eira at Attorney Alon ay mas lumalalim, magsisimula ng magbukas ang mga misteryo ng nakaraan ni Attorney Alon. Magiging sentro siya ng bagong mga komplikasyon sa buhay ni Eira dahil may mga hindi pa nabubunyag na lihim si Attorney Alon na may kinalaman sa kanyang mga negosyo at ang koneksyon nito kay Eira. Unang mararamdaman ito ni Eira nang magsimulang dumaan ang ilang mahihirap na pagsubok sa kanyang kasal. Matapos ang ilang sigalot, mapipilitan siyang maghanap ng mga sagot tungkol sa tunay na layunin ni Alon sa buhay niya, ang pagkakaroon ng mga lihim sa pamilya. Ang mga lihim ni Patricia at Attorney Alon ay magdadala ng matinding gulo sa pamilya. Magiging kabuntot ng mga lihim na ito ang malupit na pagbagsak ng tiwala ni Eira kay Patricia at sa iba pang miyembro ng pamilya. Si Trixie ay magiging pangunahing saksi sa mga lihim na ito at magsisimula ng makaramdam ng takot na baka mapahamak siya at ang buong pamilya sa kabila ng kanyang natutunan tungkol sa mga plano ni Attorney Alon. Maguguluhan si Trixie kung paano haharapin ang katotohanan at kung ano ang hakbang ang nararapat niyang gawin upang protektahan ang kanyang pamilya. Ang paghahanap ni Lilet ng pag-ibig. Habang ang kwento ni Lilet ay nakasentro sa kanyang pamilya at karera, hindi rin mawawala ang kanyang paghahanap ng pag-ibig sa kabila ng lahat ng nangyari. Si Kurt ay magbibigay ng tulong kay Lilet sa kanyang personal na buhay. Magiging malaking bahagi si Kurt sa pagpapalakas ng loob ni Lilet at sa pagpapatawa sa kanya. Ngunit ang mga damdamin nila sa isa't isa ay magsisimulang maging komplikado. Makikita natin kung paano magiging isang mahalagang bahagi ng buhay ni Lilet si Kurt. Ngunit patuloy ang kanyang mga pagdududa tungkol sa kakayahan niyang magmahal muli pagkatapos ng pagkatalo sa nakaraan.
Paglalantad ng mga sikreto ni Attorney Spanky. Si Attorney Spanky ay magsisimula ng magbukas ng mga lihim ng nakaraan ni Era. Magiging mahalaga ang papel ni Attorney Spanky sa buhay ni Era at sa kanyang relasyon kay Attorney Meredith. Kaya't magiging madali para kay Era na magtiwala kay Attorney Spanky. Ngunit isang araw, makikilala ni Era ang mga bagong lihim ni Attorney Spanky na magdudulot ng paghihirap sa kanilang relasyon. Magiging isang test ng kanilang pagkakaibigan at tiwala ang mga susunod na pangyayari. Ang pagbabalik ni Mrs. Soriano. Ang kaso ni Mrs. Soriano ay magiging isang turning point para kay Lilet. Ang pagkakaroon ng isang kliyente na dumaan sa isang mabigat na pagsubok ay magpapaalala kay Lilet kung paano siya nagsimula sa kanyang karera at kung bakit siya nagsusumikap na matulungan ang iba sa kabila ng kanyang sariling mga problema. Ang pagpapakita ni Lilet ng malasakit kay Mrs. Soriano ay magbibigay sa kanya ng bagong sigla sa buhay sa kabila ng kanyang sariling mga problema. Ang pagpapakita ni Lilet ng malasakit kay Mrs. Soriano ay magbibigay sa kanya ng bagong sigla sa buhay. Sa pamamagitan ng pagtulong sa ibang tao, makikita ni Lilet ang kanyang halaga at kung paanong may dahilan pa ang kanyang mga pagsubok. Ang malupit na paglalantad ng kasamaan sa pinakahuling bahagi ng kwento, magsisimula ng maglaho ang mga maskara ni Attorney Alon at Patricia. Ang kanilang mga lihim ay tuluyang mabubunyag at makikita ng buong pamilya ang mga sakripisyo at kasamaan na nakatago sa likod ng kanilang mga plano. Si Lilet, sa kabila ng lahat ng paghihirap na pinagdaanan, ay magsisimulang magplano ng mga hakbang upang matulungan ang kanyang pamilya at masiguro ang kanilang kinabukasan. Magiging isang malupit na laban ang susunod na kabanata. Ngunit si Lilet ay magiging handa na magtanggol hindi lamang ang kanyang sarili, kundi pati na rin ang mga taong mahalaga sa kanya. Ang pagbabalik ng pagkakaisa. Sa huli, magiging isang simbolo ng lakas si Lilet, hindi lamang sa kanyang personal na buhay, kundi pati na rin sa mga laban niya sa hukuman. Habang nagiging mas matibay si Lilet, magsisimula ring magbago ang pananaw ni Era. Magiging isang simbolo ng pagkakaisa ang magkapatid.
At ang mga matitinding pagsubok na pinagdaanan nila ay magsisilbing pundasyon ng kanilang mas matibay na relasyon. Sa pagwawakas ng kwento, magkakaroon ng isang maliwanag na kinabukasan si Lilet at mapagtanto niya na ang kanyang mga desisyon ay magbigay ng bagong pag-asa sa kanya at sa kanyang pamilya. Pagbabalik loob ni Eira kay Lilet. Matapos ang mga seryosong alitan, magsisimulang magbago ang pananaw ni Eira tungkol kay Lilet. Aaminin niya ang kanyang pagkakamali at ang mga desisyon niyang nagdulot ng pagkakalayo nila bilang magkapatid. Magiging mahirap para kay Eira na tanggapin na nasaktan niya ang kanyang kapatid. Ngunit matututo siya ng mga mahalagang leksyon sa buhay. Ang pagkatalo ni Eira kay Lilet ay magbibigay daan sa muling pagtatag ng tiwala sa pagitan nila. Magiging isang emosyonal na sandali ang kanilang pagkikita, kung saan muling magpapakita ng suporta si Lilet kay Eira. Ngunit may mga kondisyon. Magsisimula silang magbago at magtulungan upang mapagtibay ang kanilang relasyon bilang magkakapatid. Pagharap ni Lilet at Attorney Alon. Ang mga lihim ni Attorney Alon ay tuluyang mabubunyag kay Lilet at magsisimula silang magharap tungkol sa mga plano nito at mga epekto ng kanilang relasyon kay Eira. Si Lilet na puno ng sama ng loob ay magkakaroon ng pagkakataon na tanungin si Alon tungkol sa kanyang mga intensyon kay Eira at kung anong uri ng tao siya. Magiging masalimuot ang kanilang pag-uusap at ang katotohanan ay magdudulot ng mga bagong pagkatalo para kay Eira. Maaaring magdulot ito ng pagkagulo sa relasyon nilang dalawa at maghahatid ng mas maraming pagsubok para kay Eira. Ngunit magiging mahalaga para kay Lilet na maprotektahan ang kanyang kapatid. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.